Alon ng Talento, Ritmo ng Buhay, Sayaw ng Tagumpay ni Maria Isabel Balaba. Ako si Binibining Maria Isabel Balaba at ito ang aking kwento. Habang inaalala ko ang aking mga karanasan mula elementarya hanggang sa kasalukuyan kong mga araw sa kolehiyo, hindi ko maiwasang mamangha sa mga tapiserya ng mga kasanayang naghabi sa akin sa pagiging performer ko ngayon. Sa simula pa lang, alam ko na sa aking sarili na ang pagkanta at ang pagsayaw ang aking talento. Ang paghubog sa mga hilig kong ito ay humantong sa akin upang matuklasan ko kung sino talaga ako. Ang aking pinakaunang alaala ay pinalamutian ng mga himig ng elementarya. Mula sa pagtungtong ko sa aking silid-aralan sa unang baitang, alam ko na na ang pagkanta ang aking kakayahan. Madalas mamangha ang aking mga guro sa aking kakayahan na gawing kaakit-akit na tono ang anumang makamundong paksa. Sa aking paglaki, napagtanto ko na ang kapangyarihan ng musika ay hindi lamang sa aking boses, kundi pati na rin sa aking kakayahang kumonekta sa iba. Madalas akong iniimbitahang magtanghal sa mga pagtitipon sa paaralan, kung kaya't ako ay nakilala bilang Little Songbird. Ang pagsasayaw naman ay ang lihim kong hilig. Naaalala ko pa dati na manghang-mangha ako sa mananayaw sa aming baryo. Minsan nga ay nanonood ako sa aming telebisyon ng mga sayaw at ginagaya ang mga galaw na aking napapanood sa aking kwarto kapag walang tao. Maaaring nahihiya ako, ngunit kapag tumama na sa akin ang ritmo, hindi ko mapigilang sumabay rito. Ang entablado ang nagsilbi kong comfort zone upang maipamalas ang aking talento sa pagsayaw at pagkanta.
Sa aking pagtungtong ng high school, lumawak ang aking kaalaman at luminang ang aking kakayahan. Sumali ako sa choir ng aming paaralan at nagsimulang magkaroon ng mga kaalaman sa pag-awit. Tunay na nahubog at nalinang ang aking boses sa high school. Ang aking tinig ay tumibay at ngayon ay kaya ko nang pagtugunan ang mga komplikadong awit ng may kasiyahan. Sumasali ako sa maraming mga patimpalak sa musika sa pagitan ng mga paaralan, kung saan nagkaroon ako ng pagkakataong makilala at matuto mula sa iba pang mga may kakayahan sa musika.
Pumulibot 107 mga isla ng bayan ko, iba't ibang paniniwala at mga gawi, kaunlaran na siyang minimithi. Oh, divine. A dazzling place I never knew, but when I appear, it's crystal clear. But now I'm in a whole new world with you.
Sa kabilang dako, lumikha ang sayaw ng mas mahalagang papel sa aking buhay. Sumasali ako sa isang dance competition kagaya na lamang ng mga folk dance, modern dance, cheer dance at iba pa. Bukod dito, nagsimula akong makilahok sa mga lokal na paligsahan. Ang sigla ng tanghalan at ritmo ng tugtugan ay naging buhay ko. Ang sayaw at pag-awit ay hindi lamang isang hilig. Ito'y isang mahalagang bahagi ng aking pagkakakilanlan. Sa kolehiyo, itinutuloy ko ang aking bachelor's degree sa physical education at patuloy na umuunlad ang aking mga talento. Natuklasan ko ang kahalagahan ng kalusugan, gayon din ang aking pagmamahal sa sining. Bilang isang mag-aaral ng BPED, natutunan ko kung paano manatili na may magandang kalusugan at magkaroon ng malusog na pamumuhay, na malaki ang naging tulong sa aking pag-awit at pagsayaw.
I will never be a warrior. Victor on the
DJ won't you turn the music up? All they got when they dance for one thing some more.
Poguette, tu déchires.
It goes one by one, even two by two. Everybody in the floor, let me show you how we do. Let's go. Dip it low, then you bring it up slow. Wind it up one time, Run it back once more. Come run, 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 everybody.
All of my game like dance in the city. Walk up in the club,
Wa mi solo.
High heel, 6 inch in the back of the nightclub, sipping champagne. I don't trust any of these bitches I'm with in the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk texts, drunk tears, drunk sex. I was
Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on.
See you, I feel you. That is how I know you.
Sa konklusyon, ang aking mga karanasan mula sa pagiging isang little songbird sa elementarya patungo sa kolehiyo ay naging isang pambulaklak na ritmo at melodiya. Nagkaroon ang aking mga talento ng paglago at pag-usbong. Ngunit isang bagay ay nananatiling pareho, ang aking di mabilang na pagmamahal para sa musika at sayaw. Hindi lamang binago ng mga sining na ito ang aking pagkakakilanlan, kundi ito rin ang nagbigay sa akin ng isang pakiramdam ng layunin at koneksyon sa iba. Mula sa mga unang araw ng pagkanta at pagsayaw ko sa elementarya patungo sa mga dakilang entablado ng kolehiyo, natuklasan ko na hindi lamang ako isang mang-aawit, mananayaw at tagapaghandog. Ako isang mapagpangarap at isang likas na taong handang magbigay inspirasyon sa mundo sa pamamagitan ng sining. Muli, ako po si Binibining Maria Isabel Balaba at ito ang kwento ng aking buhay.